Anong pangalan?
Ah, game, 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 ate.
Anong pangalan, Mami?
Pangalan nino.
Hmm?
Oh.
Mm.
Na, alam mo ba yung
Delete mo na kasi yan.
si Kurt gustong-gusto magpa-video. Dance ka nga.
Delete mo na yan.
Dance ka, Kurt.
Delete mo.
Hindi naman ikaw kasali.
Mm.
Oh, loko ka na. No?
Delete mo na.
Makapak daw nga nga.
Bakit di-delete? Hindi ka kasali si Kurt.
Eh, kasama nga ako kanina eh.
Ba't ayaw mo ma-post?
Binigyan mo ako eh. Mm.
Wala man manonood sa'yo eh.
Mm.
Hindi manonood sa itsura mo. Kapangit-pangit mo. Bago ikaw panoorin yung artista mo na. Di ba, Kurt?
Ah, ah. Mama.
Ayun na, oh, nakatutok na sa'yo. Ang bata mahilig sa webcam.
Ate.
Malaglag ka dyan, baby.
Mm.
Buksan mo ang ilaw dyan, Kurt, para makita.
Malaglag. Mm.
Ah. Ah.
Malaglag ka dyan.
Ang bilis na lang.
Putol ang leg mo dyan. Sige ka.
Kita yung puwet mo. Ang dilim, madilim dyan.
Ano naman eh?
Hindi ikaw kasali, si Kurt lang. Di ba, Kurt? Kurt.
Wala pa ako, nandun sila.
Ah.
Ano naman eh?
Hindi ikaw kasali, si Kurt lang eh. Kurt! Ang arte. Ba't talaga ni ate? Ikaw na lang, Kurt. Halika dito. Ikaw na lang. Ah, ah. Yeah, makikita to ng makik makakakita. Lagot kayo. Ayaw niya, hindi ka dito, baby. May stock wala naman.
Punta mo ito akin. Ayoko na yan.
O, tama na. Bye-bye na lang. Sige. Bye-bye. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye. Bye-bye ka na, Kurt.
Bye-bye. Bye-bye.